Good morning! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, dito na naman tayo ulit. Oh. Sa dating gawi. Ayan. Dito tayo ulit. Yan, mainit na, guys. Mainit na. Mainit na. Medyo maganda na ang panahon. Ayan. Paaraw-araw tayo. Yan. Init. Kaya kailangan magpayong-payong. Kasi uminit-init na. Wala na kasi yung mga bagyo. Wala na mga bagyo. Nagsipaglayas na. Oo. Pero grabe ang basura na iniwan. Ayan guys, nasira ang ating payong. Nasira ang payong. Oh, sira na. Ano, mahina ang kapit. Ayan, may aso tayo na sumusunod. Ayan. Kursunada yata ako niyan. Ayan, dito na naman ulit tayo sa makulimlim. Ayan. Sa Street Leo. Ayan guys. Punta tayo sa aking suki. Guys, may ipapakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan oh. Aw, grabe. Makati yan oh, makati. Ayan, mayroon pa dito. Mayroon pa dito oh. Kapag ikaw ay na anuhan niya, nadampian, ay grabe. Oh, yan oh. Ay, grabe, ang kati niyan. Kapag nakadikit ka dyan, grabe yan. Ayun guys, balik tayo sa ating suki. Oh. Pagkatapos nito, nasuki ko, wala na. Ay, meron pa pala doon sa dulo.
Meron pa pala akong hatiran. Ayan, dito. Ayan, dito. Suki ko ito. Good morning po. Sampaguita po. Sampaguita po. Okay. Sandali lang daw. Ayan, guys. Hintay-hintay tayo. Hintayin natin. Pamasahe ko na rin yung papuntang Camachile.